Hi guys! Um, kumusta na? Um, ngayon ang isi-share ko sa inyo ay tungkol sa sa cellphone na nag, palaging naghahang. Kasi isa rin yan sa mga problema ko. Base sa my experience, nung hindi ko pa alam, ang cellphone ko laging naghahang. Tapos mainit. Nahihirapan ako matagal. Matagal siya mag-function kasi naghahang. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-delete ng mga ng mga dapat i-delete yung mga yung mga basura sa cellphone nyo, yung kung paano linisin ang cellphone nyo para hindi na maghang. Okay? Tara, samahan nyo ako. Punta tayo sa Facebook. Facebook natin, pindutin. Tapos, wait lang. Yan, pindutin ang Facebook. Yan, pinindit, napindot na. Tapos punta tayo doon sa, dito sa Facebook mo. Tapos pag nakita mo itong settings, pindutin mo. Tapos hanapin mo ang activity log. Activity. Ayan, ito oh. Activity log. Tapos hanapin nyo yung watch videos or what videos watch. Ayan. Sus, ang dami oh. Marami pala siya. Kaya pala naghang ang cellphone ko. Dito sa clear video and watch histories. I-clear. Ayan. We have started clearing your video watch history. If your video watch history is long, it may take some time. Ayan. Ayan guys. Patunay yan na nagde-delete na siya. Nagde-delete na siya. Ulitin, ulit-ulitin lang natin hanggang sa ma-delete. Para hindi lagi naghahang ang cellphone natin. Pindutin natin ulit. Yan. Wait lang natin na ma-delete. Kasi sobrang dami na pala. Kaya pala naghang yung cellphone ko dahil mata syempre simula nung ano binili itong cellphone, yun yung ah, yun yung dami ng dapat natin i-delete.
Trash. Ayan, no item na. O, diba guys? Tapos yung isa pa. Punta, ta-, punta ulit tayo doon sa ano. Punta, punta ulit tayo dito sa Facebook natin. Pindot, pindutin natin. Tapos, punta tayo sa settings. Tapos, hanapin natin yung browser. Ayan. Nakita nyo itong clear history. Oh, cleared na nga, oh. Kasi clear ko na, oh, kanina. Sample lang to para makita nyo kung paano mag-delete. Oh, clear na daw. Last cleared today, twelve. Diba guys? Ganun lang kabilis mag-delete ng mga dapat i-delete. Ganun lang kabilis maglinis sa cellphone nyo para hindi palagi naghahang. Okay? Thank you for watching. Follow for more.